Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli si Attorney Mike Operario. At nung pong nanonood ako ng SONA ng ating Pangulo, naaalala ko po yung kwento noon ni Ninoy Aquino noong mga 1980s. Nung siya po ay naka-exile noon sa Amerika, sa Boston. Nag-deliver siya ng isang speech dito sa Harvard. At ikinuwento niya po dito ang kwento ni Eskumbro. Si Eskumbro po ay isang pasyente daw sa National Mental Hospital. At minsan, ang tatay ni BBM, dating Pangulong si Ferdinand Marcos, yung nag-schedule ng kanyang dalaw sa National Mental Hospital at sinabihan ang direktor ng hospital, "Dadating ako dyan." Kaya ang ginawa ng direktor ng hospital, pinatawag niya lahat yung kanyang mga pasyente, tinraining niya sila sa loob ng 3 linggo. Sa first week, ang training niya, kapag itinaas niya yung kanyang isang daliri, kailangan magpalakpakan yung mga pasyente. Ginawa niya yon, natuto yung mga pasyente. Isang daliri, palakpakan sila. Sumunod na linggo, dalawang daliri ang turo niya. Pag may nagtaas siya ng dalawang daliri, may palakpakan, may sigawan pa. Kaya tinraining niya, isang daliri, palakpakan, dalawang daliri, palakpakan, sigawan. Nung sumunod na linggo, bago dumating ang Pangulo, tinraining niya uli sila. Tatlong daliri naman. Pag tatlong daliri, may palakpakan, may sigawan, at may lundagan pa. At nung ready-ready na sila, dumating na ang Pangulo, si Ferdinand Marcos. At nung sa processional march pa lang, papasok pa lang sila sa auditorium, nagtaas na agad ng daliri ang direktor. At ang ginawa ng mga pasyente, nagpalakpakan sila. At tuwang-tuwa si Ferdinand Marcos, "Direktor, magaling, magaling." At nung nasa entablado na sila, at ipinakilala na si Ferdinand Marcos, sumenyas ngayon yung direktor. Kaya yung mga pasyente, nagpalakpakan, nagsigawan dahil dalawang daliri na ang itinaas. At nung nagsasalita na si Ferdinand Marcos, nung patapos na yung kanyang speech, sumenyas ng tatlo ang direktor at ang mga pasyente ay nagpalakpakan, nagsigawan, at naglundagan pa. Tuwang-tuwa si Marcos. Sabi niya, "Direktor, okay na yung budget mo. Dadagdagan pa natin yan." Pero may napuna si Ferdinand Marcos. Nakita niya yung isang pasyente, si Eskumbro. Nakahalukipkip lang yung kanyang kamay, hindi pumapalakpak, hindi humihiyaw, at hindi rin lumulundag. At minsan ay tumatayo pa at parang gusto nang lumabas. Tinawag niya yung direktor. Sabi niya, "Bakit yung isang pasyente na yon hindi pumapalakpak, hindi humihiyaw, hindi rin tumatalon, at parang gusto pang lumabas?" Sinilip ng direktor. "Ah, Mr. President, si Eskumbro po yan." "O, eh ano ngayon si Eskumbro yan?" sabi niya. "Matino na po yan. Lalabas na yan bukas, kaya wag niyo na siyang intindihin."
Well, Mr. President, yung pong mga hindi pumalakpak sa inyo at yung mga nag-walk out nung habang kayo ay nagdi-deliver ng inyong SONA, huwag niyo na po silang intindihin. Matitino na po sila. Natuto na po siguro yung mga yon. Nakapag-aral na. Kaya tayong lahat, ganon din ang ating gagawin. Huwag tayong papalakpak, huwag basta sisigaw, huwag basta lulundag. Mag-aral po muna tayo, magsaliksik, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. Ikaw si Eskumbro. God bless you. God bless us all. Mabuhay po ang Republika ng Pilipinas.